Amo na galing part three sa aton nga daily job mga bol. Ang aton nga sideline. Ah, bali makadto na kami ni sa kampo mga bol. Bali ang dalan ni gali mga bol, ah, paminuro nga halin ka sa Pasita mga bol.
Mm.
Ah, amo ning area nga pakadto sa kampo ni Father.
Gapamilas pa na.
Ah, biskan ano ka kalayo bol, ah, nami man sang ano mga view ta nga makita di mga bol.
Kita nyo na mga bol. Ah, kabudlay sang alagyan. Amo ni ang agyan truck. Grabe kabudlay. Ah, buwis buhay antes makagwa ni mga tubo dire mga bol. Ah, kung bag kung baga makagwa man ka de, may tubo ka dala, may mo truck, laban gid balda.